Nakapagtala ng ilang pinsala sa Calayan Islands na matinding nakaramdam ng magnitude six point four na lindol kagabi. Sa report ng M D R M O Calayan Island, isang pamilya sa Barangay Sentro dos ang nabagsakan ng mga bahagi ng bahay. Kinilala ang mga biktimang sugatan na sina Resi Herova, tatlumpu't tatlong taong gulang, Nelson Maba, thirty-two, Cathy de la Cruz, trese anyos, at ang dalawang kapatid nito na siyam at apat na taong gulang. Agad na isinugod sa infirmary clinic ang nat- ng naturang bayan ang mga ito. Kinakitaan ng mga crack ang ilang bahay, kabilang nga ang dalawang pamilya na apektado naman sa Barangay Kabudadan. Ngayong araw ng Miyerkules ay kinansela na ni May- Mayor Jong Llopis ang klase sa mga paaralan upang bigyan daan ang inspeksyon as- at assessment para matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng P D R M O sa mga lokal na pamahalaan matapos na ipag-utos ni Governor Manuel Mamba na alamin ang naging epekto ng malakas na lindol na naranasan kagabi at tiyaking matulungan ang mga apektadong pamilya. Kumikilos din ang pamunuan ng Philippine National Police sa pamumuno ng Provincial Director na si Colonel Julio Grospe at kanyang inatasan ang mga kapulisan para tumulong kung may mga naapektuhan pang pamilya. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sasampahan ngayong araw ng kasong multiple murder sa Provincial Prosecutor Office sa lungsod ng Balanga ang suspect na pumatay sa tatlo katao na naganap ang karumal-dumal na krimen sa barangay Dualilimay, Bataan kahapon na madaling araw ng Martes. Ang suspect na kinilala na si Arvin Martin Quintin na agad din itong nahuli kahapon sa Lubao, Pampanga matapos tumakas at dito sana magtatago. Sa ulat, nag-ugat ang krimen ng pagpatay sa tatlong mga biktima na kinilalang sina Rosita Velasquez, setenta anyos, may-ari ng bahay, Ridge U. Sampang, onse anyos at Marisa Sampang, sesenta anyos, live-in partner ng sospek, nang makapaghiwalay umano ang kinakasama nitong sospek sa kanya na si Maris Sampang dahil ayaw na nito makisama pa. Sa pagitan ng alas dose hanggang alauna kahapon ng madaling araw, nakita ng testigo na anak ng biktimang si Rosita na si Basilio Velasquez ang sospek na nagpunta ito sa bahay ng nabanggit na oras. Kinaumagahan, ang testigo ay bumalik sa bahay ng kanyang ina at dito ay laking gulat niya nang tumambad sa kanya ang wala ng buhay ng mga biktima na naliligo sa sariling dugo na tadtad ng saksak sa iba't ibang bahagi ng kanilang mga katawan, na agad ipinagbigay alam niya ito sa mga otoridad at sa mabilis na ikinasang follow-up operation nila Major Dennis Duran, hepe ng Limay P N P, mabilis na nasakote ang suspect sa Lubao, Pampanga. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo.
Sama-sama tayo, Pilipino!
Patay dito ang sesenta y otso anyos na magsasaka matapos na ito ay barilin ng tenant sa kanilang pag-aaring lupa sa Tiaong, Quezon. Kaagad namatay ang biktimang nakilalang si Cesar Castillo Cortez, residente ng Sitio Mabato, Barangay Bihiya. Ayon sa report ng Tiaong uh, Quezon P N P, nagtatabas ng damo ang biktima sa kanilang lote kasama ang kanyang misis na si Haina Camposano Cortez, sesenta y nuwebe anyos. Dumating ang suspek na si Leo Di Maano, treinta y nuwebe anyos, residente ng Sitio Sentro, Barangay del Rosario, Tiaong, Quezon, na armado ng M sixteen Armalite rifle at bigla na lamang niratrat ang dalawa. Tinamaan sa ulo ang lalaki na agad nitong uh, ikinamatay, samantalang uh, nagtamo rin ng mga tama ng bala ng Armalite ang uh, misis nito na kaagad naman na isugod sa San Pablo City Hospital. Tum- mabilis naman na tumakas ang nasabing uh, suspect. Ayon naman sa report ng uh, Tiaong uh, Police sa paghihiganti at matagal ng alitan umano sa lupa sa pagitan ng biktima at ang suspek ang ugat ng uh, pamamaril. Tenant sa lupa ng biktima ang suspek at ang isa sa panitong kapatid na nakilalang si Ruel Di Maano at hinihingi nila sa biktima ang kanilang kaparte bilang uh, tenant. Nakaabot pa ang usapin sa barangay uh, bago mangyari ang nasabing pamamaril hanggang sa masawi na sa pamamaril ang tenant na si Ruel na hinihinala ni Leo na kagagawa ni Cortez na siyang uh, mag-udyok para paghigantihan ang nasabing uh, may-ari ng lupa. Sa ngayon, mabilis naman na pinaghahanap ang nasabing suspek at kakaharapin nito ang nasabing uh, kasong murder at frustrated murder at mabilis naman na na-recover naman dito ang nasabing mga bala ng uh, M sixteen rifle. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, isang panibagong naitalang patay mula sa hanay ng C P P N P A N D F na kinilalang isang Dexter Maka alias Kajerik, miyembro ng Platoon one Guerrilla Front thirty ng Northeastern Mindanao Regional Committee o N E M R C at pagka-recover ng armas itong isang Bushmaster rifle. Ang engkwentro ay naganap sa pagitan ng mga tropa ng second Scout Ranger Battalion ng nine oh first Infantry Brigade sa Barangay Matikdom, Tandag City, Surigao del Sur. Samantala, sa bahagi naman ng Sitio Miaray, Barangay Mandahican, Cabanglasan, Bukidnon, kung saan nag-ooperate ang eighty-eighth Infantry Battalion, na-recover ang isang A K forty-seven rifle at isang Garand rifle at assorted medical paraphernalia habang hinahabol ang nasa sampung armado ng Sub-Regional Committee two ng North Central Mindanao Regional Command o N C M R C. Habang sa bahagi naman ng Cabadbaran City, Agusan del Norte, anim ang mga sumukong N P A mula sa Sandatahang Unit ng Pampropaganda twenty-one C ng Guerrilla Front twenty-one ng Sub-Regional Committee Westland N E M R C kasama ang limang armas na kanilang isinuko, isang A K forty-seven, dalawang A R fifteen rifles, isang carbine, at isang M fourteen rifle. Sa ilalim ng kautusan mula kay fourth Infantry Division Commander Major General Jose Maria Cuerpo the Second, hindi umano sila hihinto sa Intensified Combat and Intelligence Operations laban sa mga natitira pang Communist Terrorist Group sa bahaging ito ng Northern Mindanao. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Patay ang isang mangingisda sa Lake Bato sa Camarines Sur matapos man itong tamaan ng kidlat. Kinilala ang biktima na si Jorex Parilla, nasa hustong gulang at residente naman ng Barangay Madawon sa Nabua, Camarines Sur. Ayon sa ulat, naabutan ng malakas na ulan na may kasamang kulog at kidlat ng biktima habang nangisda ito sa bahagi naman ng Lake Bato. Na-describe na lamang na wala nang buhay ng bang sa bangka nito ng madaling araw. Sa investigasyon naman ng mga tinamaan ng kidlat ang biktima habang nangisda ito dahil na rin sa nakitang nangitim na na bahagi naman ng katawan ng biktima. Ito ang D Z R H, kaunaan sa Pilipinas, Ruel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Batangas, tumaas ang bilang ng manitatalang aksidente sa lalawigan ng Batangas sa mga nakalipas na buwan. Sa naganap na pagpupulong sa hanay ng kapulisan na ginanap sa Camp General Miguel Malvar, iniulat na mas tumaas ang bilang ng mga naaksidente sa daan itong nakaraang buwan ng Agosto kumpara nung nakaraang buwan ng Hulyo. Sa datos na ilabas ng Batangas Police Provincial Office o B P P O, nasa tatlong daan walumpu't anim na road crash incident ang naitala noong Agosto habang three hundred forty-seven o tatlong daan apatnapu't pito naman nitong nakaraang buwan ng Hulyo. Tinitingnan ng pulisya kung ang dahilan ng mga nasabing insidente ay human errors o dahil sa kondisyon ng daan o kalsada o iba pang rason. Pinatututukan din kung nagkaroon ng maayos na pag-uusap ang mga nasangkot sa insidente at kung may nagawang dokumento tungkol sa pagsasaayos ng magkabilang panig. Para sa kaunlaran sa Pilipinas, D Z R H, ito si R H thirty-five Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.